Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata walo, talata isa hanggang lima. Ang pag-aayos ng mga ilaw sa tuldang tipanan. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo kay Aaron na pagkasindi ng pitong ilaw, iaayos niya ang mga ito sa ibabaw ng patungan upang magliwanag sa paligid nito. Yun nga ang ginawa ni Aaron ayon sa iniutos ni Yahweh kay Moises. Ang ilawan ay yari sa pinitpit na ginto, gayon din ang palamuting bulaklak at ang mga tangkay nito. Ginawa ito ni Moises ayon sa anyong huwaran na ipinakita sa kanya ni Yahweh. Ang pagtatalaga sa mga Levita. Sinabi ni Yahweh kay Moises, Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang, uh, chapter eight, verse six to ten. Ibukod mo ang mga Levita at linisin ayon sa kautusan. Wisikan mo sila ng tubig na panlinis ng kasalanan. Pahitan ang buo nilang katawan at palabhan ang kanilang kasuotan. Pagkatapos, pagdalhin mo sila ng dalawang batang toro. Ang isa ihahandog sa ihahandog na kasama ng handog na pagkaing butil at ang isa ay handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Dalhin mo ang mga Levita sa harapan ng tuldang tipanan at iharap mo sa sambayanang Israel. Samantalang inihaharap mo sila kay Yahweh, ipapatong naman ng mga Israelita ang kanilang mga kamay sa ulo ng mga Levita. Amen po.
Isang magandang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikawalong kabanata ng mga bilang, bersikulo labing isa hanggang labing lima, ang pagtatalaga ng mga Levita. Si Aaron ang magtatalaga sa kanila sa harapan ng Panginoon bilang handog na itinataas mula sa mga Israelita para makapaglingkod sila sa Panginoon. Pagkatapos, ipapatong ng mga Levita ang mga kamay nila sa ulo ng dalawang toro na handog para sa Panginoon. Ang isa ay bilang handog para sa kasalanan at ang isa naman ay bilang handog na sinusunog para mapatawad sila sa kanilang mga kasalanan. At patatayuin sila sa harapan ni Aaron at ng mga anak niyang lalaki.
At itatalaga sila bilang espesyal na handog sa Panginoon. Sa pamamagitan nito, ibubukod mo ang mga Levita sa ibang mga Israelita at magiging akin sila. Pagkatapos na malinisan mo ang mga Levita at maitalaga sila sa akin bilang espesyal na handog, makakapaglingkod na sila sa toldang tipanan. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata walo, versikulo labing-anim hanggang dalawampu, at ang sabi, Nakalaan sila sa akin bilang kapalit ng mga panganay na lalaki ng Israel. Ang mga panganay ng Israel ay tinalaga kong maging akin nang gabing lipulin ko ang mga panganay ng Ehipto. Kaya sila ay akin, maging tao man o hayop. Pinili ko ang mga Levita bilang kapalit ng mga panganay ng Israel upang makatulong ni Aaron at ng mga anak nito sa paglilingkod sa toldang tipanan sa paghahandog para sa katubusan ng kasalanan ng Israel. Sa ganoong paraan ay mailalayo ang mga Israelita sa panganib na mamatay kapag sila'y lumapit sa sangtuwaryo. Ang mga Levita ay itinalaga nga ni Moises, ni Aaron at ng buong Israel ayon sa utos ni Yahweh. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter eight, verse twenty-one to twenty-six. At ang mga Levita ay nagsisipaglinis ng kanilang sarili sa kasalanan at nagsipaglaba ng kanilang mga damit, at inihandog ni Aaron sila ng pinakahandog na inalog sa harap ng Panginoon, at si Aaron nagagawa ng pangtubos sa kanila upang linisin sila. At pagkatapos niyaon ay nagsipasok ang mga Levita upang gawin ang kanilang paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan sa harap ni Aaron at sa harap ng kanyang mga anak, kung paano ang iniutos ng Panginoon kay Moises tungkol sa mga Levita ay gayon ang ginawa nila sa kanila. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, ito ang nauukol sa mga Levita, mula sa dalawamput limang taong gulang na patanda ay papasok upang maglingkod sa gawa ng tabernakulo ng kapisanan. At mula sa limampung taong gulang ay titigil sila sa paglilingkod ng gawain at hindi na sila maglilingkod. Ngunit sila'y mangangasiwa ng kanilang mga kapatid sa tabernakulo ng kapisanan upang ingatan ang katungkulan at sila'y walang gagawing paglilingkod. Gayon ang gagawin mo sa mga Levita tungkol sa kanilang mga katungkulan. This is the word of God. Amen.